Pauwi na tayo. Nakapag Milo na tayo doon sa kinanay tindahan. Ayan. Ang lakas ng hangin, no? Ayan yung sinalubong natin kanina, pahon ng hangin yan. Ayan, hanggang dito lang tayo at tayo bababa na. Gabi na eh. Malayo-layo pang ano, Montalban. So ayan. Yung bike natin, no? Babay. Palusong naman tayo, palusong. Mahabang lusong naman. Nasimplang tayo. Ang dulas. Ang dumi ng pit ko. Oh. <laughs> Basta ako, dulas ako. <laughs> Ay, ano ka? Kabablog mo. Nadulas tayo, nadulas. Sukot kaya tayo. <laughs> Pit ko, basa oh. Dulas. Dumi. Yak. <laughs> Yari, nadulas. Ayan oh, yung ating dulas oh. Ano yung ata? Nadulas ako doon, putol yung ano ko, yung sa ilaw nung ano, sa busina. Yung ilaw, putol. Tapos ang dumi ng puwit ko. Oh. Ah, din yung buti hindi na patama yun. Ah, din. Tara na. <laughs>